Okay guys, welcome back to my channel. Okay, ah uh, uh, shoutout sa Luzon, Visayas at Mindanao. Okay. At sa iba't ibang panig ng bansa. Okay, lalo sa mga kasama ko sa G C. Shoutout sa mga bagong pasok sa G C ko, no? Okay. At yung mga natanggal, pasensya na po. At talaga po kailangan pong piliin. Hindi mo, hindi naman po lahat eh makakasali, no? Kasi yung iba, wala lang, sumagot lang ng oo lang, sige, sali ako, ganun. Pero hindi sila interesado, okay? Kaya, ano pa lang, tinatanggal na, no? Yung mga interesado lang, yan, na gustong matuto ng kaalaman pang espiritual, yan po mga kasali. Pero hindi po lahat eh yung, yung eh kasi kung tutuusin, kung magpapasok talaga ako, abay marami pong papasok, no? Pero pinipili ko sa tao. Pinili ko ng tao, pero pag sumali, pinipili ko pa rin isa-isa. Hindi naman lahat eh pasado, no? Hindi lahat pasado. Kumbaga, hindi, kasi baka mamaya pumasok lang sila sa G C ko para kumuha lang ng mga orasyon, pagkatapos wala na. Wala man lang na ano, uh, nag-aabang na lang ng ibibigay na, na mga orasyon. Hindi po ganun, no? Okay. Kailangan nyo pong matuto talaga. Kasi ang matitira ay siyang magiging manggagamot, no? Kayo na lang po bahalang magpalaki o magpalago ng inyong kaalaman na aking ibibigay, no? Kaya ilan na yung nakatapos sa akin, ilan lang, no? Siguro mga lima, mga lima sila o anim. Talagang nakapagpagaling na sila, no? At meron na rin silang tinatawag na kabal at kunat. Okay. Dahil iniisa-isa ko silang i-testing. Dahil para alam nilang meron na silang kabal, no? Ngayon po, kayo, yung itinuro ko sa inyo, yan po'y panimula lang, no? Panimula lang po yung itinuro ko kasi dyan din po ako nagsimula sa panimula, no? Bali, kayo na lang po mag manaliksik o magdagdag ng kaalaman ninyo. At least, nakapagsimula kayo. Ayan. First level pa lang po yan, no?
Ngayon, kayo po tumuklas kung paano kayo maging second level. Yan. Hindi po lahat eh biniyayaan. Hindi po lahat eh natuturuan, no? Merong may matyaga at merong hindi po matyaga, no? Okay, salamat sa ano, welcome po dun sa bagong pasok o bagong sali sa aming G C. Okay. Ah, ngayon po eh ipapakita ko po yung ano, ano. Ah, ito'y ano lang, ah, para lang sa mga ah, taong naniniwala, ano? At yung hindi naman naniniwala, skip nyo na lang yung aking video. Okay. Bibigyan ko lang po kayo ng ano, ng tip para sa panlasa ng tubig, no? Oras, uh, hindi naman siya orasyon, kumbaga ano lang siya, tip, no? At bibigyan ko kayo ng orasyon panghanap sa mga mutya. Ito kasi, bali, dalawang orasyon ito eh. <clears throat> Isa yung ano, yung ahe, ahe siya. Tsaka yung isa ko. Okay guys. At para malaman nyo rin kung paano gagamitin, no? Ah, dito sa tubig na to. Ito guys, at may ituturo pa ako, no? Na yung, ito ay sa mga hindi naman nag-aaral ng mga pang-espiritual, pero per, pwede nyong gamitin, no? Pwede nyong gamitin sa inyo, no? Kasi hindi naman po kasi itinuturo ito, no? Kaya maniwala kayo kay hindi, no? Bibigay ko na rin po ang ano, halimbawa, wala naman kayong alam sa orasyon, no? Pero gusto niyo pong tulungan yung may sakit. Halimbawa, may sakit siya, hindi niyo makita yung sakit. Ah, nilalagnat o sumusuka, masakit ang tiyan, yan, naabales, nausog. Mga simpleng tip lang po, ano, simpleng tip lang. Kumuha kayo ng isang basong tubig, yan, isang basong tubig. Lagyan nyo ng konting asin, konti lang po, no, konti lang, patakan nyo. Yan. Tapos, yung sinasabi nilang orasyon, ano, ako may sarili akong orasyon, kaya yun ang inilalagay ko, no. Pero, magagamit nyo po itong gantong ano, ah, kahit anong dasal, no, basta pabasbasan nyo sa taas. O Panginoon, basbasan nyo pong tubig na ito na aking ipaiinom sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kahit ganun, kahit isang ama namin lang, ibulong nyo, no, ibulong nyo sa tubig, ipainom nyo sa pasyente, sigurado pong gagaling. Yan po kasi hindi itinuturo yan, no? Wala pong nagtuturo niyan. Napakasimple, no?
Napakasimple lang po niyan. Kahit anong orasyon, ilagay nyo, pwede. Basta mabuti, ha? Yung ipapainom nyo sa, ano, sa pasyente, halimbawa, nag-, nabalis. Nilalagnat na, kada hapon, nilalagnat. Ganon yung mga kaba-, yung mga maliliit na bata, eh. Ma-, malilikot kasi, mga namamatanda, ano. Simpleng-simple. Painom nyo isang basong tubig. Dasalan nyo kahit isang ama namin. Basta pabasbasan nyo muna sa taas. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, no? Pabasbasan nyo. Okay. Tapos eh, pag nabasbasan nyo, yan, pag nabasbasan nyo, ano, ipainom nyo na ngayon. Yan. Magugulat kayo, no? Yan ay tip lang po, ano? Tip lang po. Kahit sa mga hindi nag-aaral ng pang-spiritual, eh para makatulong na rin po sa inyo, no? Dahil sa sobrang ano na rin po kasi no, ano. Ah, shoutout nga pala dun sa ginamot ko, ano, sa Marikina, kanila Alexa, no. Shoutout sa inyo, maraming salamat po sa ibinigay niyo po sa akin. Malaking tulong na po yun para sa akin, ano. At uh, maraming salamat dito sa mag-asawa rin sa Quezon City. Okay. Na nagpagamot din po sa akin, ano. Kay Monique, Monique ang pangalan, ano, yung asawa niya, eh, may ano yun. Okay, may potential yung asawa niya na pwede siyang manggamot din, no? Dahil nasa guhit po ng palad. Ngayon, shoutout po, maraming salamat din po sa donation niyo po. Maraming salamat. Okay, at saka doon shoutout doon sa gwardyang ginamot ko yung asawa. Ah, sa bagay, Diyos ang gumagamot. Ah, doon sa mag-asawa, okay, yung ah, gwardiya doon sa condominium na yon. Okay, shoutout sa inyo, sa mga ginamot ko. Pagaling po kayo at sana, sana po wala nang gumambala, ano? Kasi kalimitan po, ang inggit po'y nakamamatay. Tandaan niyo po yan, no? Kaya kailangan po, kahit anong balit, kahit ano pong bait natin, ano, kahit anong bait ninyo, no? May tao pa rin naiinggit. Eh, ang inggit po'y ano eh, siyang nakakamatay. Ipapakulam kayo dahil naiinggit. Inggit lang naman ang dahilan, ano? Para sila'y manakit ng tao. Kasi hindi po nila makulam yung taong masasama. Tandaan niyo po yan. Pero meron pong ano, uh, meron pong mangkukulam, no? Meron pong mangkukulam na ang, ang tanging layunin nila ay kulamin yung masasama, no? Kaya dalawang klase po, dalawang klase mangkukulam, no?
May mangkukulam na mabuti, may mangkukulam na masama, no? Dahil yung mangkukulam na mabuti, ang kinukulam nila ay yung sagad na sa kasamaan. Yun ang tinitira nila. Sagad na sila sa kasamaan, no? Yun po. Kaya mahirap po minsan, may pasyente ako, mahirap gamutin talaga, no? Hindi na po ako tutukoy, no? Ah, may pasyente ako, mahirap gamutin. Bakit ba mahirap gamutin? Kasi napatay niya yung ano eh, napatay niya yung yung tao, no? Napatay niya yung tao. Tapos hindi, kumbaga, hindi sila ikinulong, hindi sila hindi, hindi nagsampa ng demanda, no? Tapos eh, yun, kinulam siya. Kinulam. Naka, kumbaga sa ano, nakapako na yung kulam niya o nakabote na, ano, na hindi na kayang pagalingin ng ano, no? Pero para sa akin, pinilit ko pa rin gamutin, no? Sabi ko sa kanya, yung sakit niya talaga matindi yung galit sa kanya, no? Dahil kahit mapagaling ko yung ano, kahit mapagaling ko yung sakit niya, baliwala rin po. Matanggal ko yung kumulam o gumambala, pero yung sakit niya nakabaon na. Ngayon, may inaano naman akong mga orasyon na para ano, yun po yung sinasabi kasi talagang hindi kayang halos matanggal, no? Hindi halos kayang matanggal. Kasi nga, sa kasamaan niya rin, no? Masama siya, eh, no? Nakapatay siya ng tao. Gumaganti yung tao. Kaya merong mangkukulam, yung antigo, mga antigong mangkukulam o mambabarang, antigo, na mahirap din sagupain ng mga albularyo, yung mga ganun. Kahit sabihin natin mapagalingan natin yung pasyente, pero talagang mahirap pagalingin. Meron ganun. Pero sa awa naman ng Diyos, kahit paano napapagaling, no? At meron din naman pong ano, yung ginagamot ako na huli na, no? Huli na. Pero yung mga huli na, ang tawag doon ay huli na bago sila nagpagamot sa akin, no? Kumbaga, napinsala na siya ng pampisikal. Ibig sabihin, napin, na, ano na siya ng ospital eh. Kumbaga eh, alam na, hindi nila alam na kulam o ano, hindi nila alam na kulam. Eh, dinala na nila sa ospital hanggat umabot sila ng hundred thousand, ano, hundred thousand ang nagastos sa ospital ay wala pong kagalingan, no? Napinsala na po yung katawan sa kaka-opera, sa kung ano-ano pinaglalagay sa katawan, o kung ano-ano pinagsaksak na gamot ay hindi po gumagaling. Ano po, tapos hanggang sa butot balat na. Inuwi, pinasya na lang na iuwi na lang sa bahay. Ngayon, ipagagamot sa akin, no? Siyempre, inunahan ko na sila kasi ano man mangyari sa pasyente ay wala po akong pananagutan. Ganun po mangyayari doon. Kaya ang salita ko, fifty fifty po ta ang laban natin dyan.
fifty fifty ang laban natin. O laban ko, no? fifty fifty. Pwede po siyang mabuhay, pwede rin po siyang mamatay. Yun po, fifty fifty. Pag sinabing fifty fifty, no? Kasi mahirap po sa ating mga manggagamot, no? Tumulong ka na ay baka mapasama ka pa. Yun po yung itinuturo ko sa sa mga baguhan, no? Yung mga baguhang sumali sa aking G C, no? Hindi kumot gamot kayo ng gamot ay hala, sige lang kayo, pero baka mamaya makatsyempo kayo ng mamamatay pala. Eh, baka ma-, yan, sa pagtulong nyo yan, ay diyan pa kayo makulong. Ano po, mahirap po. Bali, ano, tumulong ka na, eh makukulong ka pa. Hindi po ba? Siyempre, kailangan lang po natin pananalig sa Diyos. Sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Okay, ngayon. Bali, katulad nung ginamot ko rito sa, ano, sa Quezon, ano, o Laguna. Yun nga po, eh, barang pala yung dumadali sa kanila, kulam barang, ano. Kay, ano, kay shoutout sa iyo, itong aking, ano, kay Rina, ano, yung na-vlog ko yun, na-vlog ko. Yun po yung mahirap na kinulam siya, gumamit ng engkantong itim, no? Engkantong itim, lima. Ngayon, ini, natanggal ko yung kulam. Kasi, eh, inuto, may inutusan siyang engkantong itim, lima. Ngayon, pinatay ko isa-isa yung engkanto. Ngayon, kada pala mapapatay ko ang isang engkanto, ay pumapasok pala yung ano nun, dun sa kaharian nila. Bumabalik sa kaharian. Pag napapatay pala, nagigilitan, papasok sa kaharian. Eto na, kasi nagkagusto kay Rina yung engkanto. Ang ibig sabihin nun kasi, ang mambabarang, kumukuha sila ng engkanto para kaya nilang patayin yung pasyente. Namamatay ang pasyente dahil kinukuha yung kaluluwa ng mga engkanto. Ikinukulong sa kanilang kaharian, hindi na nakakabalik. Ganon po yun. Pag gumagamit ng engkanto, kasi mambabarang sila, kaya nilang gumamit ng engkanto. Yun po yun. Yung ganito, edi namatay po itong si, ano, si, si Rina, edi wala nang hininga, ano. Yun po yung kinatakot ko talaga eh. Hindi lang na-video, sayang. Eh, siya na lang nagkwento. Siya na lang nagkwento. Edi, nagkagul-, uh, kumbaga, nataranta yung anak niya, natakot, umiiyak. Dahil nanay niya, tirik na mata, hindi na humihinga. Ginigising namin, ayaw magising. Kahit pinababalik ko, ayaw bumalik.
Yun po mahirap sa aming albularyo. Pag lalo't humiwalay talaga yung kaluluwa, espiritu ng ano, ng, ng tao at hindi bumalik. Yun po, magiging parang comatose. Ganun po, parang comatose na natutulog lang, ganun. Yun po mahirap. Tapos nung nagdasal ako, Panginoong Hesus, ibalik niyo po yung kaluluwa niya sa katawan nito. Ayun. Bumalik. Yun, tsaka nagising. Ang tagal, ang tagal. Walang hinga, walang ano, pero may, may tibok yung pulso. Ang tagal bago bumalik ng kanyang kaluluwa. Ngayon nagkwento siya. Nagkwento. Isi, ano, isinama siya nung kulay itim na maliliit na tao. Ganyan daw kalaki. Ganyan. Dinala siya dun sa malalaking puno. Dinala daw siya, sabi niya, yung kwento niya. Dinala siya, tapos pagdating doon sa malalaking puno, merong ganyang kalaking ano, ganyang kalaking pintuan na nilusat, nilusutan ng ano, nung kulay itim. Yan. Pagpasok daw ng kulay itim, nagtaka siya bakit maliit yung dadaanan niya. Sabi niya, hindi ako kasya, hindi ako papasok. Kasi hindi nga siya kasya, maliit lang yung pintuan eh. Kakasya ka ba dun? Kaya inisip niya bumalik. Kaya ang tagal niya bago makabalik eh. Doon sa katawan niya. Dahil yun nga, sinasama siya nung engkanto. E akala nung engkanto, sumunod siya. Dahil oras na sumunod yung kanyang kaluluwa o espiritu, pag pumasok doon sa yung pintuan na yon at nadikit na siya doon, napasok siya, hindi na po makakabalik yun. Yun po yun. Kaya magiging patay na siya. O, sa awat tulong ng Panginoong Hesus, sa pangalan ni Jesus, balik sa katawan. Bumalik yung kaluluwa. Yun po nakakatakot po, ano? Kaya sa mga baguhang albularyo, hindi po, huwag niyong pangasan kung hindi niyo kakayanin, no? Nakakatakot po, kahit man ako kinakabahan. Then, yun lang po yung na-experience ko. Experience, ano po? Na ang tagal bumalik ng spirit, yung kaluluwa niya. Eh, ang tagal. Tapos, eh, eto na guys. Eh di, syempre, ah, magaling na. Okay. Dahil butot balat na nga rin yan. Eh, tumaba na ngayon, mataba na ngayon, magaling na. Okay. Magaling na. Ngayon, kasama sa G C. No, kasama sa G C. Siyempre, meron kaming kasamahan, marunong mang tigal po. Ayan na, sa tigal po tayo, ano, tigal po. Okay. Natigal po siya ngayon. Nadali. Hindi na ako magbabanggit ang pangalan. No. Nag-oorasyon yun. Nagtitigal po talaga. Ngayon, tinamaan ngayon tong si Rina naman. Tinamaan si Rina. E di sumakit yung ano, yung tiyan niya, namimilipit sakit. O, tapos eh, Ah, yung anak niya kasi, yun ang estudyante ko, estudyante ko, bata pa yun. Eh gusto kong lumaki siya ng mahubog namin bilang manggagamot. Bata pa. Sabi ko, o sige, ikaw ang nandyan, ikaw ang manggagamot ngayon dyan sa nanay mo. Kasi tapos ka na ng forty-nine days, gagamutin mo na yan. Yo, ginamot niya, inipitan niya, hindi nahuli. Oo, palipad na hangin lang, okay. Pero, nung ano, edi nawala na naman yung ano niya, ang tagal na naman bago bumalik nung kanyang kaluluwa sa, sa katawan. Tagal. Gising daw sila ng gising, ayaw na naman magising. Pero video call po yun, ah, video call. Tinuturuan ko lang yung nanggagamot na yun. Kaya kinabahan na naman yung anak niya na baka mamaya matuluyan, ano. Kaya nakakatakot po, hindi po basta-basta maging isang albularyo o manggagamot, no? Yun po yung inaano ko. Kaya iniingatan ko rin yung mga natututo ngayon. Ito yung nakatapos sa sa ano ko, yung pagtuturo ko, no? Mayroon na naman kaming bago, no? Alam ko kung ilan lang po ang matitira. Marami silang inano ko, isinali. May natanggal na ako dalawa. Ngayon, ewan ko kung sino pa. Okay, guys. Kasi hindi ko makikita ang ugali ng isang tao o hanggat hindi kami nagkakasama ng matagal, no? Yan, kung ano bang ano niya, kung dapat ba siyang turuan o hindi, no? Hindi rin po ako basta-basta nagbibigay ng mga orasyon. Yan. Kasi, ah, ito'y para sa mga ano lang. Ano kaya ginagawa ko pag yung mga ganun, private, no? Hindi ko ipinapasa mismo sa G C. Maliban na lang pag yung mga matatagal na kami magkakilala, pwede na namin ipasa sa G C. Pero kung hindi, at bago ka pa lang, private, no? Yan, ganun guys. Tapos guys, ituturo ko sa inyo. Ito, ipapano ko kung ano bang iba't ibang lasa ng tubig, no? Pag nalasahan ninyo. Kung ano ba ang gumagambala sa inyo. Pag tinikman nyo ang tubig, kung ano po ba ang lasa. At kung para saan, no? I-ano ko sa inyo, ipapasa ko yung itong aking, ano, i-video natin mamaya. At saka yung orasyon sa paghahunting ng mutya. Para guys, kasi sobrang mahal ng mutya, ano, sara, mahal ng mutya eh. Ngayon, hindi man kayo bumili, pero kung makakapag ano kayo nito, kahit isang ama namin lang, tapos yung orasyon, banggitin nyo bago kayo maghanap ng mutya. Yan, makakakita kayo. Magpapakita at magpapakita ang mutya sa inyo. No? Hingi kayo sa inang kalikasan. Okay guys. I-ano ko sa inyo, papakita ko sa inyo.
Yan. Dalawa yung ano kasi. Mga matatagal na to. Panghanap ng mutya. Okay, ito yung Ahesya. Ahesya, alam nyo na yan, bihira na itong nakikita sa, sa YouTube. Ah. Pero ito matagal na kopya ko na to. Hindi pa man nailalabas halos sa YouTube, ay orasyon na to na nasa akin, no? Dahil talagang matagal, luray-laroy na nga po eh. Kaya punit-punit na nga po. Ayan. Ay, luray-luray na. Dahil sa sobrang katagalan, no? Yan guys. Ayan. Ayan. I-ano ko rin sa inyo, ano? I-video na lang. Dito, dito. Yan. Okay guys. Yan guys. Para malaman nyo kung ano ba ang lasa ng tubig. Screenshot nyo na lang kung gusto ninyo, no? Yan po yan. Yan, medyo tagalan natin ng konti para mabasa nyo po, ano. Pagsusuri sa kamay at paa. Pagkanan ang maigsi, tao. Pagkaliwa ang maigsi, engkanto. Laman lupa, mga mangkukulam barang. Yan. Na may alaga. Okay. Testing lasa ng tubig. Adonai, Dorana, Oradan, Nadaro, Anarod, Yanoda. Okay, tatlong beses. Ipainom, ipa, ipalasa sa pasyente. Okay. Ngayon malalasahan, no? Malalasahan nyo. Pag mapakla, dyablo. Pag maalat, tao. Pag matamis, Diyos. Malansa, tikbalang. Mapait, barang. Mabaho, aswang. Ito. Maanghang. Ayun, maanghang. Meron pala maanghang, ano. Pag maanghang pala, duwende. Okay. Pag maasim, tiyanak. Okay. Yan guys. Basta pag nalalasahan niyo sa tubig, no? Tapos pag iba nga ang panlasa ninyo, ay magpatingin po kayo sa albularyo kung yun ang panlasa ninyo, ano?
Yan guys, para malaman nyo. Ibubulong nyo muna yung pag-testing ng ano, yung Adonai, ano, Adonai, Dorana, Oradan, Nara, Nadaro, okay, Anarod, Yanoda, okay, tatlong beses nyo babanggitin dyan sa baso na to, ano. Tapos yun, ma-, magiging iba yung panlasa nyo sa tubig. Ano guys, yan po isa mga naniniwala lang po, ano. Hindi ko naman po kayo pinipilit na yan ay gawin. Yan lamang po para kung sakaling may nararamdaman kayong hindi maganda sa sarili ninyo, eh gawin po ninyo yan. At pag talagang ganyan ang panlasa ninyo, ikonsulta nyo na po sa mga malalapit sa inyong albularyo, ano? At magpagamot po kayo. Okay. Tapos na ngayon guys, papasa ko naman sa inyo to. Ito dapat di ko sasama to kasi orasyon sa kidlat to eh. Pero kumot nandyan ha. Sige, i-ano nyo na ano. Pero ito po talaga ang orasyon sa panawag mutya. Okay, mananawagan na kayo sa mutya niya. Deus, Meius, Preses, Ante. Pasim po to F, ano, pasim. Pasim, okay. Tuma mutya, okay, naturay. E, B, Bidebo, Discaptation, Benyut, at me in te inem. Amen. Okay. Yan po panghanap, ano, mutya ng kalikasan. Okay guys. Yan po ang ano nyo. Kasi yung luma niya na ano, oh, punit-punit na po guys. Pasensya na po kayo. Ito yung sa, nung una ko palang ginagamit yan. Yan. Ahesya, Ahesya, Aye, ayun pala. Ayesha, Ahesya, Aisha, Heaay, Haasya. Okay guys. Hirap lang talaga, nakakabulol po, ano. Okay. Yan po ang pang ano, no. Okay guys. Yan. Okay, susunod, magbibigay ulit tayo ng ano, ng orasyon sa susunod. Eh, pasensya na po kayo, natatagalan sa pagbablog, ano po, kasi marami rin po akong ginagawa at minsan talaga pong busy, ano. Eh, hindi ko naman po na ibibideo yung mga ginagamot ko kasi po private po, hindi po pwedeng ilabas sa YouTube. Bilang protection din nila na hindi sila ano, no, mapanood ng mga tao yung aking gamutan. Yun po ay aking ano, pinahintulutan, ano. Hindi ko po binibideo. Sabi ko, pwedeng mag-video sa inyong video para meron kayong ano, ebidensya. Pero kung ano, ako, hindi ko na siya ilalabas ng YouTube, no?
Sa alam nyo na may alam po akong panggagamot, no? Okay. Okay, maraming salamat po, ano? At pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.